Saan na pag ang procedure pagdakop sa kwan sa manok?
Wala na problema ka.
<laughs> Oh, di na kita mag-isod kay ari naman sa siyod kwan. Oh, sige. Game, game.
Ay, kaniwang glumlum. Ah, pwede na na eh.
<laughs> Pwede na. Pwede na. O saan mo na ito pagluto? Bro,
Ikaw. May kapayas o wala?
Depende.
<laughs> Okay, mga lang guys kay dali ra madakpan.
<laughs> Bro. Oh, matik. Mo reply day? Reply, bro. Bukol, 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 bukol.
Ayos oh.
Ito nga yung manok, mga lods, lulutuin namin ni Lucky Salayaw yan, yung ano, yung tinawag na bugos. Yung bilog siya, lulutuin sa ipapasok sa yung tinatawag din ng ano, may ibang tawag yun, pinaupo, pinahiga, <laughs> pinamumo, <laughs> pinasabaw. Yun, probuo siya, lulutuin. Check na natin yung manok. Yun. Napakasarap niyan, mga lods. Ito yung buhay probinsya namin. Ganito kami sa probinsya. Eh kayo, ano kayo sa probinsya nyo? Pampagana, mga lods, oh. Paborito. <laughs> Kaya alam nyo, may anli eh. Oh. <laughs> Isang puno yan. Puro sili. Ito po yung kape namin din sa probinsya ni Lucky Salayaw. Ito yung kape namin, oh.
Kape nga with chili.
<laughs> Ano na?
Coffee with chili.
<laughs> Coffee with sili. Oh. Siguradong mainit yan. Sa bunganga. <laughs> Hello,
Mga kagusla, gipanggusla na.
<laughs> Kakain tayo, mga lods, oh, first bite. Napakasarap, bugos.
Good.
Plus kape with sili. <laughs> With sili.
Kape with chili.
With sili. Masarap to, mga lods, kain tayo.